So welcome Relardz TV. Okay no? So sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo tong pader ng aking bahay. So sa ngayon, ang tanong ganito. So okay no, nakita nyo tong pader ko mga ka-idol. Ito ay pinisingan o plasteran ko. Okay, ang tanong ganito. Sa pagplastering natin ng ganitong klaseng hollow block, saan ba natin magandang umpisahan yung plastering natin sa wall na ito? Sa itaas ba o dito sa baba? Okay no? So kung gusto nyong malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Ka.
Thank you!
So okay no, balik tayo sa tanong mga ka-idol. Para sa akin mga ka-idol, maganda kapag ka sa itaas tayo or sa itaas tayo mag-umpisa sa pagplastering natin mga ka-idol. Okay, example mga ka-idol, ganito. So okay mga ka-idol no, ito yung example ko mga ka-idol. Maganda kapag sa itaas tayo mag-umpisa mga ka-idol. Gaya nito mga ka-idol no. Kapag ka sa itaas tayo mag-umpisa mga ka-idol, pababa mga ka-idol, ganito yung hitsura mga ka-idol oh. Oh. Yung simento natin mga ka-idol ay di masisira mga ka-idol. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, bigyan ko kayo ng example. Dito ako sa baba mag-umpisa kung ano ang advantage or disadvantage kapag sa baba tayo mag-umpisa na mag-plastering mga ka-idol. So okay no, ganito yung example ko kapag dito tayo sa baba mag-umpisa sa pagplastering mga ka-idol. So mga ka-idol, nakita nyo mga ka-idol na bawat lagay ko ng simento mga ka-idol, Oh. Yung ginamit ko na kahoy mga ka-idol ay dito siya makakalso. Kapag ka makakalso mga ka-idol, masisira yung linagay natin na simento, nasisira. So para sa akin mga ka-idol, pangit yung sa baba mag-umpisa sa pagplastering mga ka-idol. So para sa akin mga ka-idol, maganda kapag sa itaas tayo mag-umpisa pababa sapagkat yung kahoy mga ka-idol ay hindi kumalso dito, hindi kumalso. Hindi masisira yung first lagay natin ng simento. Gaya nito mga ka-idol. Oh. Oh. Hindi siya masisira. Hindi gaya dito sa ibaba mga ka-idol. Kapag maglagay tayo, yung nasa ilalim mga ka-idol ay matagakan at masisira dito sa kahoy na ginagamit ko. Sapagkat ganito yung forma mga ka-idol, oh, masisira. So mga ka-idol, advice ko lang sa inyo mga ka-idol na kapag kayo magplastering ay gayahin niyo ang ginawa ko na sa itaas tayo magumpisa hanggang dito sa ibaba. Tuloy-tuloy mga ka-idol, itaas hanggang sa ibaba. Okay na, so sa ngayon mga ka-idol ay tapusin ko muna yung pagplastering ko sa wall na ito. So sa ngayon mga ka-idol ay plasteran ko na ito yung wall o yung pader ko. So okay mga ka-idol, no, sa pagplastering o pagpinising ko sa wall na to ay sa itaas muna ako nagumpisa hanggang dito sa ibaba para hindi masisira yung first na mga pinising ko. Kaya dito muna ako sa itaas nagumpisa hanggang sa pababa. So nakita nyo mga ka-idol na hindi na ito nasisira. So sa ngayon mga ka-idol, i-continue ko to mga ka-idol. So okay no, nakita nyo to mga ka-idol, tapos ko na ang block na to. So pinakita ko lang sa inyo mga ka-idol na kung paano ko pinisingan or pinastiran yung wall ko na dito ako nag-umpisa sa itaas pababa.